Pinagpalang araw mga bata! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Kamusta naman kayo mga kids? Panalangin ni Teacher Ems, kayo ay palaging nasa mabuting kalagayan. Ngayong araw na ito mga bata, may bagong Bible story na naman tayo na matututunan. Kaya munting paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen para marami kayong matutunan. Dahil ang ating aralin para sa araw na ito ay pinamagatang Daniel and the Lions. Matututunan natin dito ang pagiging prayerful servant of God ni Daniel. Ngayon mga bata, bago tayo dumako sa ating Bible story, may tanong muna ako sa inyo. Sino dito sa inyo ang nakaranas ng mahirap na sitwasyon? Yung pakiramdam nyo hindi nyo kaya? O kayo ay mapapahamak? Ayan mga bata, sa ating kwento, alamin natin kung paano hinarap ng ating main character yung mahirap na sitwasyon na maaaring ikapahamak o ikamatay niya. Makinig ng mabuti mga bata para marami kayong matutunan. Ang ating Bible story ay makikita natin sa Biblia sa Daniel chapter 6. Ito ay summary lamang, kaya makinig. Si Dario ang bagong hari ng Babylonia. Siya ay matalinong hari. Pinili niya ang 120 na pinakamahusay na tao sa kanyang kaharian upang makatulong sa kanyang tuntunin. Pagkatapos, siya ay muling pumili ng tatlo sa kanila upang maging opisyal. Si Daniel ay isa sa mga tatlong opisyal. Iginagalang ni Haring Dario si Daniel. Kaya't kanyang naisip na gawin siyang tagapamahala ng buong kaharian. Ang ibang leader ay nanibugho. Sila ay nagplano na hanapan si Daniel ng pagkakamali upang hindi masiyahan ang hari sa kanya. Kahit ano ang kanilang gawin, ang mga leader ay walang mahanap na mali kay Daniel. Si Daniel ay tapat sa hari. Siya rin ay maingat at matalino, at lahat ng kanyang ginagawa ay sa abot ng kanyang makakaya. Ngunit, naisip ng mga leader ang isang paraan upang mapahamak si Daniel. Alam nilang walang makakapigil kay Daniel sa pagsamba sa Diyos ng Israel. Nakaisip ng plano ang mga kaaway ni Daniel. Sila ay gumawa ng isang bagong batas para pirmahan ng hari. Ayon sa batas na ito, ang lahat ay dapat manalangin lamang kay Haring Dario. Sino mang hindi sumunod ay itatapon sa kulungan ng mga leon.
Pinirmahan ni Haring Dario ang bagong batas. Ang bagong batas ay walang nagawa kay Daniel. Pinagpatuloy niya ang kanyang gawain ng 3 beses sa isang araw. Siya ay lumuluhod sa kanyang bukas na bintana at nananalangin sa Diyos. Nagmadali ang mga leader na magsumbong sa hari, at si Haring Dario ay walang magawa kung hindi sundin ang batas. Si Daniel ay mamamatay. Sinubukan ng hari, ngunit hindi niya pwedeng baguhin ang batas. Ang kaparusahan kay Daniel ay pagtapon sa kulungan ng mga leon. Ngunit, bago siya itinapon sa mga nagugutom na leon, sinabi sa kanya ng Haring Dario, "Ang iyong Diyos na iyong pinaglilingkuran ang magliligtas sa'yo." Ang hari ay hindi makatulog ng gabing iyon. Kinaumagahan, siya ay nagmadaling pumunta sa kulungan ng mga leon. Sumigaw ang hari, "Daniel, lingkod ng Diyos na buhay, iniligtas ka ba ng Diyos na iyong pinaglilingkuran ng buong katapatan?" Maaaring ang hari ay walang inaasahan na sagot. Subalit si Daniel ay sumagot. Sumigaw si Daniel, "Ang aking Diyos ay nagpadala ng anghel at isinara ang bibig ng mga leon upang hindi nila ako saktan. At ang mahal na hari, ako po ay walang nagawang mali sa inyo." Si Haring Dario ay natuwa. Iniutos niya na ilabas si Daniel sa kulungan. Nalaman ng hari ng Diyos ang nagligtas kay Daniel. At ang mga kaaway ni Daniel ay mga kaaway din ng Diyos. Ang hari ay nagbigay ng utos, at lahat ng naglinlang sa kanya upang pirmahan ang masamang batas ay siyang tinapon sa kulungan ng mga leon. Kinain sila ng mga leon. Nais ni Haring Dario na malaman ng buong mundo na ang Diyos sa langit ang nangangalaga sa kanyang tapat na lingkod na si Daniel. Sumulat ang hari ng utos na ang lahat ay sumamba sa Diyos. Binalik ng hari kay Daniel ang karangalan at pamumuno. Doon nagtatapos ang ating kwento. Ngayon mga bata, ating kilalanin si Daniel. Si Daniel ay isang propeta na naninirahan sa Babylonia na pinamumunuan ni Haring Dario na hindi naniniwala sa Diyos. Siya ay isa sa mga 3 opisyal. Iginagalang siya ni Haring Dario dahil sa kanyang katapatan, kaya ginawa siyang tagapamahala ng buong kaharian. Si Daniel rin ay maingat at matalino at lahat ng kanyang ginagawa ay sa abot ng kanyang makakaya. Higit sa lahat, si Daniel ay tapat sa kanyang pananampalataya at pananalangin sa Diyos, kaya siya ay iniligtas ng Diyos sa mababangis na mga leon. Mga bata, paano pinakita ni Daniel ang paninindigan sa Diyos? Ngayon ating alamin. Una, patuloy sa panalangin.
Nang malaman ni Daniel ang ipinag-utos ng hari, lumuhod siya at nanalangin at nagpasalamat sa kanyang Diyos. Alam ni Daniel na ang kautusan na iyon ay hindi galing sa Diyos, kaya patuloy pa rin siya na nanalangin dahil alam niya na siya ay poprotektahan ng Diyos sa kahit na anong mahirap na sitwasyon, kahit ang itapon sa kulungan ng mababangis na leon. Huwag hihinto sa pananalangin sa Diyos, mga bata. Ikalawa, paninindigan na walang ginawang masama sa hari. Ginawa po niya ito sapagkat alam niyang wala akong kasalanan na nagawang masama laban sa inyo, ang sabi ni Daniel. Alam ng Diyos at ng mga tao sa paligid niya na wala siyang ginawang masama. Ngunit dahil sa mga taong naiinggit sa kanya, kaya siya napatapon sa kulungan ng mga leon. Alam niyo ba mga bata, minsan hinahayaan ng Diyos ang mga mahihirap na sitwasyon sa ating buhay upang maipakita natin ang paninindigan natin sa Kanya bilang ating Diyos. Ikatlo, pagtitiwala sa proteksyon ng Diyos. Sabi dun sa Biblia, wala pong nangyari sa akin sapagkat ang bibig ng mga leon ay pinatikom ng mga anghel na isinugo ng aking Diyos. Mga bata, hindi nawalan ng pag-asa si Daniel sa kahit na siya ay nasa mahirap na sitwasyon. Siya ay patuloy naniwala sa kalooban ng Diyos para sa kanya. Tayo ay poproteksyonan ng Diyos sa lahat ng sitwasyon, basta ipakita natin ang katapatan natin sa Kanya. Ito rin ang naging dahilan upang malaman ng mga tao ang kapangyarihan ng Diyos at mas maraming tao pa ang makilala at sumamba sa Kanya. Yan. Mga bata, tandaan, patuloy sa panalangin, panindigan na walang ginawang masama sa hari o kanino man, pagtitiwala sa proteksyon ng Diyos. Ang pananampalataya sa Diyos ang nagtatanggal ng takot sa puso ng mga tao, katulad ng nangyari kay Daniel. Ang bawat nangyari sa kanya ay kalooban ng Diyos, kaya siya nanindigan at hindi natakot sa anumang mahirap na sitwasyon. Kayo din mga bata ay tinawag ng Diyos upang maging lingkod o tagasunod niya. Meron kayong misyon na gagawin upang maihayag ang kapangyarihan ng Diyos sa mas marami pang mga tao. Kaya ipakita nyo rin ang paninindigan na pinakita ni Daniel, na patuloy sa pananalangin, paninindigan na walang ginawang masama at pagtitiwala sa proteksyon ng Diyos. Huwag matakot at lakasan niyo ang inyong loob. Patuloy na magtiwala at maniwala sa kalooban ng Diyos. Maging prayerful servant ka palagi dahil kasama mo ang Diyos sa lahat ng laban mo dito sa lupa.
Palaging manalangin na bigyan ka ng tapang, tulungan kang gawin ang tama at sundin siya. Magpasalamat sa Diyos na kaya kanyang proteksyonan sa lahat ng sitwasyon. Palaging manalangin, mga bata. Tandaan, ang Diyos ay kasama mo sa anumang laban. Kaya maging prayerful servant katulad ni Daniel. Dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Mga bata, nawa inyong i-apply sa inyong buhay ang inyong natutunan sa araw na ito. Mag-ingat kayo palagi. See you next week. Paalam!